Good morning, mga idol, andito ako ngayon sa Kibilin. Ayan, Sitio Kibilin, mga idol. Andito ako kila Dondon Robina, Dondon Kuntapay or Dondon Robina. Ayan, pinsan ko. Kami pupunta ng laot, mga idol, kami managat. Ayan po si Manoy Dondon. Ayan po, shout out po sa taga Kibilin. Ayan, mga idol, pagpunta ko sa Kibilin, idol, grabe ang ano, idol, ang daan, idol, kasi naulan pala nung gabi na yun, mga idol. Ayan, idol, papunta kami ng laot, mga idol. Abang-abang, mga idol. Ayan, kukunin ni Mano yung bangka at masakyan na namin yung bangka niya papuntang laot, mga idol. Ayan. At dito na muna sa tabi, idol. Ayan, mga idol, pupunta na kami sa laot, mga idol. Ayan. Ayan, mga idol, si ALJOHN Vlog at saka si Manoy Dondon. Ayan, medyo malayo na kami sa Kibilin. Ayan, mga idol, papuntang laot. Grabe ang laot-laot pala, idol. Pag nanagat, first time na sumakay ulit si Aljan ng bangka at managat, mga idol. Ayan, nandito na kami sa pinakamalaot, mga idol. Tingnan mo. Hindi na makita yung mga bahay sa tabi-tabi, mga idol. Ayan, mga idol. Nakasanglas tayo, mga idol, kaya grabe ang init, mga idol, no? Grabeng ang ano, mga idol, no? Ang linaw ng dagat, mga idol. Kaya yun, okay yung dagat kasi ang linaw-linaw. Kaya mga idol, hindi na namin makita yung bahay sa tabi. Gawa ng sobrang layo ng mga idol, no? Ayan, mga idol, sa daanan ng mga barko, mga idol. At hindi natin alam kung ilang di pa yun yung ano na yun. Ay, mga idol, nandito na tayo sa tinatawag na payaw. Ayan, mga idol, at tayo ay mangisda na. Ayan, ikot muna tayo, mga idol, no? Ay, mga idol, magpwesto tayo at mag ano na si Manoy, magngisda na kami. Ayan, mga idol. Ayan si Manoy. Ayan, mag-sit up na si Manoy sa iyang kawil. Ayan. Kawil kung yan, tawag niya, idol, panyapak. Para hindi kami maanod sa malayo, mga idol. Kasi gawa ng may parang may nagbugsay na yun, may mga kasama kami, idol. Ayan. Kasama namin, idol. Ayan, idol. At mag ano na si Manoy ng isang panyapak pa. Ay, okay na. Kaya yung isang panyapak niya. Ayan, mga idol, si ALJOHN Vlog. Shout out sa lahat sa mananagat dyan. Ayan, nag-set up na si Manoy sa ano niya, sa kawil niya. Kung sa Tagalog, Tagalog kawil, pero sa Bisaya ang pasol. Ayan, mga idol, ha. Tingnan natin yung idol, kung anong huli ni Manoy sa Ano? Ay mga idol, shout out pala idol, no? Pain natin mga idol, plastic lang mga idol. Maniwala kayo sa hindi. Sulupin lang, sulupin na pang ice tubig. Iyan mga idol, or pang asukal. Ayan mga idol, at hindi na natin pinakita kanina, no, pag gayat-gayat sa mga plastic, no. Sa sulupin ba? Sulupin, ayan, sulupin yan mga idol, sulupin yan mga idol. Ay mga idol, ano na yan siya taga mga idol. Ayun, abang-abang tayo mga idol, no. At tingnan natin kung ano ang huli ni Manoy Dondon. At mga idol, pansinin nyo sa isang tabi mga idol, hindi mo na makita yung mga bahay mga idol. Gawa ng ang laot talaga mga idol. Ay, nag-ano si Manoy ng kawil. Kawil sa Tagalog, taga sa Bisaya. Ayan. Naghigot ba, nagtali ng kawil. Ayan mga idol. Ayan. Yan yung ano niya, pabigat. Ayan mga idol. Yan ang pabigat. Maganda nga idol kasi walang alon, no? Hindi masyadong alon. Kasi kung maalon to idol, nako. Grabe idol. Parang mga building mga idol ang alon dito mga idol. Ayan mga idol, hindi ba? Ayan mga idol. Ilaglag yung pabigat. Yan tawag na pabigat. Ayan. Ayan idol. Tapos dito pahinahin mga idol. Ayan. Hindi ko na nabilang, no, kung ilang di pa na ang nailaglag niya, no. Hindi ko na inibilang. Kaya, tingnan mo mga idol. Abang-abang tayo mga idol. Kung anong kumakain dun sa sulupin ang pain. Ay mga idol, hindi na natin nakita kung ilang di pa na ang inano ni Manoy, no. Ayan. Shout out Ate Robina. Andito kami sa laod ni Manoy Dondon. Ayan. Hindi tayo nakasisid ng tuyo Ate Robina kay pagpunta ko wala ka na pala. Naglarga ka na pala ate. Kung sa yung tuyo mga idol, sea urchin ba? Sea urchin ano sana kami ng sea urchin. Kaso si Ate Robina pumunta na ng Maynila, bumalik na. Tapos yun, ginawa ko, sumama lang kami dun sa laot para makasama man lang sa laot. Ayan mga idol. Abang-abang mga idol. Ayan. Abang-abang tayo mga idol. Ay, naghila-hila na si Manoy sa ano niya, sa tansi. Ayan mga idol. Sulupin lang pain mga idol, ha. Sulupin. Wala ibang pain mga idol, sulupin. Tingnan niyo mga idol kung anong kumakain idol. Sulupin ang pain.
Ay, nagsagwan si Manoy, nagsagwan. Sagwan niya kasi yung sulog daw. Iba daw ang sulog. Ayan, hila, hila. Ayan, tingnan natin, idol, kung may kumakain ba. Ay, may huli, idol. May huli, ayun. Kitang-kita niyo, mga idol. May huli. Ay, mga idol, tingnan niyo, mga idol, oh. 1-0. Ayan, mga idol. Up, yeah. Okay. 1-0. Idol, mga tulingan ang kumakain pala sa ano na yan, mga idol. Sa plastic na yan, mga idol, tulingan. Grabeng init, mga idol. Sobra grabeng init. At sinet up ko lang yung lagay ng isda, mga idol, no? Lagyan ko ng damit. Ayan, mga idol. Ayan, medyo malayo-layo na kami dun sa bangka. Ayan, mga idol. Ayan, mga idol, may huli na naman, mga idol. Kahuli na naman si Manoy, mga idol. Ayan, mga idol. Grabe kain ng isda, mga idol. At hindi makapaniwala, no, sa pain, no. At sulupin lang, mga idol. Oh, sulupin. Yan lang po ang buhay na Manoy Dondon. At yun, ang dami ng pamayan. Sa dagat pamusit or panulingan or et cetera. Ayan, mga idol. Sa dagat lang, mga idol. Ayan. Masipag yung pinsan ko. Pinsan ko na yan. Ayun, mga idol, 2-0. Oh. Mga idol, sulupin lang pa niya, mga idol. Yan, oh. Yan, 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 yan. Sulupin lang yan. Oh. Yan, mga idol. Ayan, oh. Sulupin sa, ano, sa, ayan, huli na naman, mga idol. Kinainan na naman, mga idol. Bawat laglag ng ano, mga idol, kain agad, mga idol. Ayan, mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, i-ready natin yung lagayan. Ayan, mga idol, oh. Oo, takbo-takbo pa, oh. Ayan, oh, laki. Ayan, mga idol, laki. Ayan, mga idol, marami-rami na, mga idol, oh. Hindi ko na nabilang yung mga idol. Ayan. Inayos pa niya yung kawil. Ayan, sabay laglag, mga idol. Tingnan mo paglaglag, idol. Kain agad yan, idol.
Laglag ang kawil. Ay, lagyan ng pain. Pain na sulupin or plastic. Sulupin sa ice cream, ano, yelo po. Yun po ang pain. Tapos ginagayat-gayat. Ayan. Ayan mga idol, oh. Bangka ng Clan Sisi. Ayan mga idol, may huli na naman mga idol. May huli na naman mga idol. Ayan, pabigat niya. Ayan, may huli na naman mga idol. Ayan mga idol, oh. Saan? Ayan, ayan. Ayun. Ang laki idol, no? Ayan mga idol, pain na naman si Manoy. Pain naman. Buhat kain mga idol, pain yan. Ayan, laglag yung pambigat. Ayan mga idol, may huli mga idol. Merong huli. Ayan mga idol, tingnan mo mga idol. Tingnan mo. Sana yun? Ayun! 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 Ayan mga idol. Kitang-kita mga idol, no? Pain. Ayan mga idol. Pain lang ng pain. Ayan mga idol, may huli na naman mga idol. Oh, tingnan mo mga idol. Grabe ang layo ng ano, tabing tabi. Ayan ang layo, hindi mo na makita yung mga bahay. Ayan idol, huli, huli na naman mga idol. Huli na naman. Ayan idol, huli na naman. Tulingan.
Antay, antay, mga idol, antay, antay. Antay, antay, mga idol. Ayan na, mga idol. Hinila na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Ang laki, idol. Ayan, mga idol, oh. Pain. Silupin. Ayan na. Magtanong pala kayo, idol, kung magkano ang kilo sa tulingan, mga idol, no? 150, idol. 150 ang kilo ng tulingan. Bagong huli yan, mga idol. Sariwang sariwa, 150. Sa Maynila, mga idol. Nako. Ilang kilo yan, idol, sa Maynila?
Ay, mga idol. Sa Manila siguro, ang pinaka, baka kalahati lang yung 150 sa Maynila. Ito, mga idol, oh. Pag-uwi namin, kahit pa magsalubong ka sa amin, 150 ang kilo. Ayan, grabe ang mura ng kilo, no? Pero buwis buhay po ang mananagat. At shout out po sa mananagat na mga masipag at tiyaga. Tiyaga lang talaga, mga idol, no? Kasi nakikita niyo naman, idol, no? Hindi po lambat ang gamit. Kung lambat yan, bilis lang. Ay, kawil ang gamit. Kung kakainan, yun lang mahuli mo kung mayroong kakain. Kung walang kumakain, so wala kang huli, mga idol. Kaya yun, mga idol, oh, sipag ng mga ano, tiyaga lang talaga. Tiyaga at sipag. Ayun, oh, tsaka tiyaga para may malaga. Ayan, mga idol, oh, grabe. Huli na naman. Ayan, huli na naman. Oh, ha? Oh, pain naman, pain. Bawat huli, pain kasi hindi pwede na kusot-kusot yung sulupin or plastic. Ayan, dito na lang, mga idol.